Anniversary nga ng lola ko at ng lolo ko na yumao na, kaya naman nandito yung mga tita ko para i-celebrate namin dito sa bahay. Kaya naman yung utol ko rito eh, ganap na ganap na nga ang hiwain tong sarili niya ay este yung baboy. Simpleng selebrasyon lang naman ang magaganap ngayong gabi mga utol. Sama-sama lang kami at sabay-sabay kaming kakain ngayong gabi sa anniversary ng lolo ko at lola ko, at para doon ay malaking bagay na sa lolo ko yon. Kaya naman kaunting panalangin muna tayo mga utol para sa lolo kong yumao na.
Purihin natin ang Diyos at Ama nating Panginoong Jesu Kristo, ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumulan ng lahat ng kaliwanag. Naaliw niya tayo sa ating kapighatian upang makatulong naman tayo sa mga namimighati. Sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya, ang pagpapala at kapayapaan ng Diyos na Ama natin ay Jesu Kristo ay manatili nawang lagi sa atin. Yung anak na nagtagumpay kamatayan.
Ay talaga ka nga naman talaga Alden, wala ka talagang pagbabago.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Yehey.
Pagtapos nga ng dasalan eh, pinaghihiwa na nga ng tita ko tong biko na niluto ko kanina ng lola ko kaninang tanghali. Isa na kasi tong biko sa mga pasok na paborito ng lolo ko. Kaya naman tuwing sasapit ang araw niya eh, talaga naman hindi talaga pwedeng mawala ang biko. Kasi kung bakit, ay talaga tatabihan ka niyan. Kaya imbis na tabihan ka pa, eh lutuin mo na lang para wala nang anuhan takutan na mangyayari. Sa dami nga namin dito yung hiwa eh, talaga namang tag-isang tag-isang Rubik's Cubes lang. Ay, dalawa pala yung sa akin. Sorry, sorry, naparami. Ang bisa naman kasi niyan, basta ang lola ko talaga ang dumanggit talaga kapag ng mga ganyang mga diskartihan, talaga namang papakain ka talaga kahit hindi na undas. Oh, talaga naman panlaban na panlaban talaga eh, no? Tapos inuman mo pa ng soft drinks yan na malamig-lamig konti. Ay, talaga naman, okay ka sa akin. Habang yung tita ko naman dito ay talaga naman busy-busy sa paghahalo na itong baboy na uulamin namin ngayong gabi. Isa nga rin to sa mga pasok na pasok na paborito rin talaga ng lolo ko, sinigang. Ay, adobo pala. Isa talaga sa paborito ng lolo ko, yung adobong pata, mga utol, yung malagkit-lagkit, ay talaga naman. Kaya naman kakanta na lang siya ni Manang Lia.
Ayun,
Oo, isa lang. Gagaling talaga ni Manang Lia kumanta. Puro haha lang yung naintindihan ko, wala nang iba. Tamang food trip na nga rito ang aking mga angkan. Tignan nyo ba naman kasi yung F T o adobong mantika? Ay talaga naman, ganyan din gusto kong adobo mga utol, yung mamantika. Pagkatapos ay aasinan mo na lang, ay talaga naman, talaga naman mapapasyat ka talaga habang kasama mo pa rito yung kagenggeng, ano? Ah, talaga naman. Tatagay nga lang din kami ng isang kwatro kantos lang mga utol para ganap na ganap talaga ang anniversary. Binuksan ko na nga rin muna yung video okay bago sila mag-uwian.
Kaya sa ating awit tayo ay magsigaw.
Awitin mo at isasayaw ko.
Makulit na pagtatay na.
Awitin mo, isasayaw ko.
Kanina gumagano ka rin. Day!
Ang isang lagi na kaya sa ating
Nung naubos na nga yung isang boteng iniinom namin mga utol eh, nagpaalam na nga rin tong mga tita ko at mga pinsan ko. Sa simpleng selebrasyon na to ay napakalaking bagay na sa lolo ko nito, lahat nagsama-sama kami at yung mga anak niya. Kaya hanggang dito na lang din mga utol. Paalam!